Ayan. Nandyan na naman si Tarsan. Tarsan!
Yes, boss.
Napakalawak na ng ano mo ah.
Talaga, boss, pag masipag ka, boss.
Ng tinatabasan mo ah.
Pag masipag ka, marami kang maitanim.
Ayan. Ano itata ano sakasakali mo rito? Anong itatanim mo rito?
Saka dabis itong lupa na to. Ano eh. Ganito to, sili, mga sili.
Siling labuyo, ganun?
Sili, yung mahaba.
Ah, siling green?
Sili green.
Putang na mo, maganda yung naisip mo ah. Medyo malawak-lawak na rin to ah.
Tapos pwede yun. Pwede yung talong.
May talong oh. Tsaka ano, ang ganda ng nagawa mong ano ah, kulungan ng kambing kanina kahapon. Natapos mo na rin ah.
Eh, yun ang sabi ng boss ko eh.
Ayun oh.
Yan ang ganyan design eh. Yung mga forma eh.
Ayun ah. Nako.
Hindi naman pwedeng ikaw, ikaw lang gagawa.
<laughs> Oo.
Uh, di walang utos ng boss.
Ayan oh.
Eh,
Tarsan. Ay, eh, ang ganda ng puso ng saging oh, Tarsan oh. Ano naman yan?
eh, siyempre yung mga
Ano yan? Anong ano yan? Saging yan?
latundan yan.
Ay, wow, sarap.
Kaya kailangan, bago ko harvestin yan, pahinugin ko muna sa puno yan.
Ayun oh. Ganda na yan. Ito mga malulupit na ano.
Uh, matanda.
Galing ano. Oh, tingnan niyo naman kung gaano kasipag oh. Parang baliwala lang sa kanya.
Walang bukid pa. Oh.
Ha? Patay na?
Pinatay na.
Wala, patay na eh.
Natamaan eh.
Tamaan. Talagang namatay kamo. Hindi natamaan. Ayan oh. So, pitik-pitik lang yung ginagawa niya. Oh. Oh. Ayan ang mga ano, magbubukid talaga. Oh. Oh. Grabe. Paano sa sapang?
Tiyaga lang, boss.
Ha?
Tiyaga lang.
Taga lang daw. Oh.
Kailangan masipag. Tiyaga. Parating ng
Bibili na kami ng mga seed na ito.
may anihin na.
Ayan oh. Lawak yan. Lawak ng taniman yan. Tignan niyo guys. Oh.
Damuhan ko lang to.
Nadamuhan niya na oh.
Para sunod. Ano?
Para kitang-kita yung magnanakaw ng ano, no, <laughs> manok, no?
Oo naman, siyempre.
Tangina nga, magnanakaw yan.
Eh, makapagbigay lang kami.
Oh. <laughs>
Paubaya muna namin kanila yan. Pag nahuli naman, bahala sila. Bahala ibibigay namin lahat sa kanya.
Ha?
Pag nahuli namin,
Ilan, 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 marami ka na ba nawala ng manok dito?
hindi lang, marami na.
Okay, no, mga alaga niyang manok, tsaka mga bibi. Nawala na, naubos.
Nakaw eh.
Ninanakaw ba? Okay lang magnakaw ng magnakaw, no?
Eh, sabi ko nga, pag uh, nahuli ko, ibibigay ko lahat sa kanya lahat yan.
<laughs> Para hindi niya nananakawin, no?
Para hindi na siya babalik.
<laughs> Ang ina talaga magnanakaw talaga. Oh. Hmm.
Eh, unti-unti, sa isa.
Isa-isa lang daw ninanakaw. Ayaw daw ng lahatan. Grabe.
Kasi ikaw yung makabantay, siyempre, uh, walang ano ka rin eh.
Maganda to pag natrim pa yung puno na to, mangga oh. Jop.
Pwede ko ngayon. Tapusin ko lang ito.
Ayan. Yan pa, mga puno ng saging. Dami sagingin niya dito. Medyo kailangan linisin lang. Ayan o. Galing magtabas eh. Oh. Yung mga talagang ano, mananabas. Oh. Oh. Bak. Oh.
Ano ba?
Ang muting kahoy. Oh. Yung mga talagang taga-bundok. Oh. Hmm. Kapal ng damo. Oh.